Yo, what's up mga kachochoy, no? For today's video, ipe-flex natin mga saranggola ko, no? Bali itong B T kite natin na Naruto concept, di pa natin ito na-test fly.
No?
Busy kasi tayo sa work kaya hindi tayo makapagpalipad ng saranggola.
Wala.
Papakita ko sa inyo yung full design nito, no? Actually, hindi ko siya nasukat, kayo na magsukat.
Eh, eh, sukatin daw.
So, yan mga kachochoy, no? Ganyan siya, ganyan siya. Bali sa design na inabot ako ng three days, no?
Kalaki. One tagal.
At ito naman isang B T kite ko. Ito yung pinaka-favorite ko sa ginawa ko.
Bale.
Hindi siya totally Vietnam kite, no? Bali, Vietnam concept lang yan. Philippine flag. Yeah, let's go.
Ayan yung size niya mga kachochoy, no? Ako'y five two, mga siguro mga five feet yan.
Actually, hindi ako sure na five feet talaga yan.
Nakaw, hindi siya sure.
Yan yung haba naman siguro ng pakpak niya, siguro mga nasa five six o five seven. Pero ulitin ko, hindi ako sure ha. Nakaw, naloko na.
Kaya hindi ako sure, hindi ko siya nasukat.
Yun yun. Ah.
Lupit mo talaga, Chochoy.
New design din niya kaya plano ko rin siya test fly bukas. Then ito pala yung bandera ko, no.
Yeah.
Yung bandera niya gawa sa, gawa sa fiber stick yung ulo niyan.
Gawa.
Yeah, let's go. Na-test fly na rin niya na anak ko kanina. So steady rin siya lumipad. Kasi balance na yung stick niya. Oh, let's go. Pang matagalan na rin yan. Oh, so bukas plano ko siyang ipalipad rin silang tatlo lahat. Sabay-sabay. Yeah.